Nag-work ang suruhiki ko. Yes. First time ko gumamit ng technique nito. Ayan oh. Dito lang yung baba. Yes! Mukhang ito na ranker ko. Tapos, yes! Yes, guys. Oh, aray ko. Yes! Dito pa yata. Ito pa yung ranker ko.
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na ranker seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Ngayong gabi, nandito ko sa Tamagawa Boathouse. Tatarget natin yung mga kurodai dito. Pero magpapatay ako ng ilaw kasi nga sensitive yung kurodai sa ilaw. Kaya let's go. Tahimik lang tayo. Ito muna gagamitin natin. Yung napulot ko lang. At least itong napulot ko ay weedless. Hindi siya masasabit. So magbubutom dragging na ako. Delikado kasi dito. Grabe ang sabit dito, guys. Ito ang gagamitin ko. Na set up yan. Napulot ko lang ito, guys. Try natin. Ayan, guys, lumipat tayo dito tayo sa emergency pier. Ito gagamitin natin. Napulot ko lang. Maghunting lang muna tayo ng kurodai. Papatayin ko lang ilaw. Ayan guys, pangatlong lipat natin. So, dito tayo sa Yaguchi Pasma na right side. Dito tayo magbutong dragging tayo. Ay, yes. Tama guys. Tama guys. Pisan. Ay, yes. Oy. Nag-work ang suruhiki ko. Yes. First time ko gumamit ng technique nito. Ayan oh. Dito lang yung baba. Ang lapit lang niya. Yes. Yes. Yes guys. Ayan guys, first time ko. Yes. First time ko ng bagong technique yan. Bottom dragging o sorohiki. Gamit itong shrimp worm. So yan. Yes.
Grabe guys, pagkatapos kong pangatlong lipat, dito ako sa Yaguchi Pass Mark. So ngayon ay nagtry lang ako ng bottom dragging. Slow, ano lang, slow dragging talaga, bottom dragging ng ito. So ano siya, crayfish. Pang kurodai talaga. So ginagaya niya yung hipon na umaatras, pag ganon. Tapos yung retrieve ko ay talaga mabagal na mabagal. Tapos ito lang nasa mga 5 meters away sa akin. Wala pa, siguro nasa 4 meters away sa akin lang. Tapos mga mababa lang yan, wala pang ano, 40 centimeters, 30 centimeters. Mababa lang, parang may tumuka. So akala ko kasi ang bottom dragging, binabanggaan mo yung surface, binabanggaan mo yung buhangin para ano, para magkaroon ng cloud, para kunwari umatras na hipon, gumaganon. So nung binangga, parang may tumuka. Tapos may isa pa, hinila ko ng ganun. Ang lapit lang. First time ko itong technique ito. Sabi, ayan, pero nag-practice ako ng ano, dalawang gabi ako nag-practice. Pangatlong gabi ko nag-practice ngayon. So tatlong lipad ako dito. Dito lang pala. Ang lapit lang dyan, oh. Tapos kung nag-wading ako, dyan pa ako tumatapak sa nag-wading ko. Tapos buti na lang, na ano ko, nakuha ko kasi yan, oh, putol, sira. Kasi ito ay nakaano siya. Hindi ako pa ako marunong mag-set up nito. Napulot ko lang ito, guys. So ano siya, kasi ito ay weedless na setup. <sighs> Yes. Yeah, happy. Grabe. Ayan guys, dito naman tayo sa isang ano, isang setup naman kasi hindi ko <laughs> alam kung paano iulit-ulitin yan. Hindi ko alam kung paano ayusin. Nakalimutan ko, kailangan kong manood ng YouTube. So ito yung na-set up ko na dati. So iba naman to. Yun nga lang ito, hindi siya ano, hindi siya weedless ito, oh. Makikita yung hook kaya may chance na masabi tayo. Pero sige, sige lang, i-try natin. <laughs> Hindi pa ako marunong mag-set up. Dito tayo guys. So ganun lang. Hintayin mo lang. So ganito siya guys, oh. So 1001, 1002, 1003, 1004 yan. So apat na segundo isang ikot. Or mas mabagal pa. Kaya yun yung ating tip ngayong gabi guys. So mas maganda pa rin na lagi tayong nag-aaral ng iba't ibang technique. Nanonood tayo ng iba't ibang mga video na kahit hindi related sa ating ano, hindi related sa ating main na target fish. Kasi magagamit pa rin natin yan. So actually yun yung nababasa kong tip sa YouTube yung iba. Ang ginagawa nila, halimbawa sa seabass sila. So ang pinapanood nila, ang ginagawa nila is nanonood sila ng yung large mouth na bass ang fishing. Kasi, or kaya sa GT. Tapos tinatry nila yung technique doon, gamitin dito sa seabass. And vice versa. Para magkaroon tayo ng ibang technique, ibang style. Kaya maganda talagang mag-aral ng iba't ibang fishing technique.
<laughs> Yay! Kala ko ano. Yes! Ano ba yan? <laughs> May kaldero pa talaga dito. Yan. Yan, change lure tayo guys. Ito naman. <clears throat> Ganun pa rin siya. May isang hook. May damit siya. At saka yung isang hook. Ayan. So may isang hook. So, ganun lang. Ibubutom dragging na din ito. Ayan. Naalala mo ba yung kabataan mo? Nung ikaw ay maliit pa? Nung ako ay maliit pa guys. So, dinala ko sa ano, sa lola at lolo ko. Doon ako lumaki hanggang grade 1. So, imbis na nasa ano kami, nasa Kalibo, sa Aklan, doon ako sa Altavas, sa bundok. So, yung lolo at lola ko ay ano, mga farmers. So, may ano kami, hindi kami hasendero ha. Ano kami, yung tagabantay, yung lolo ko tagabantay ng bundok, ng isa sa mga kapitan, yung ng kapitan doon sa barangay namin. Siya yung tagabantay ng bundok. Tapos, ano siya, meron siyang rice field, sakahan. So ngayon, ang ginagawa, siyempre, 'di ba, dati, yung sakahan, ano lang, mag-harvest ka sa isang taon, dalawang beses lang, tapos puno ng ano yan, 'di ba? So, puno ng tubig yung sakahan, yung rice field. Tapos, ano yan, yung may tubig yan ng mga isang buwan, dalawang buwan, bago ano nila. Ngayon, pag yung tubig na yan, di ba? So, nandoon yung mga, nung bata ako, nagtataka ko, saan kaya nanggagaling yung mga hito na yan? Yung puyo, yung haluan o mudfish, saan kaya nanggagaling yun na pag tag-init, eh, talagang walang ano dito, walang tubig, talagang tuyong-tuyo. So ano, pag nilabas na yung tubig na yan, ako, ang daming ano dyan, ang daming hito, yun yung huli namin. Kasi ano, di ba? Tapos bubuhusan mo yung tubig. Pag binuhusan yung tubig niya, tapos pag malapit na, isasarado mo, tapos tatanggalin mo yung tubig. Ang daming ano dyan, ang daming hito, yun. Tuwang-tuwa kami ng mga bata kami. Tapos, ngayon, ito na yung kwento ko. So, ang gagawin namin, di ba, ano, magtatanim ng palay. So, maliit pa ako noon, maliit pa ako. Hindi pa ako elementary.
Ang gagawin ko, kunwari, tutulong ako doon sa nagtatanim ng palay. Kukuha ako ng isang gano'n ng yung itatanim na palay, kunwari. Tapos, magtatanim ako, magtatanim. Tapos maya-maya, wala na. Nandoon na ako sa pinaka, sa mga maliliit na porsyon ng may tubig. Nanghuhuli na ng hito. Doon na ako. Doon. <laughs> Eh, siyempre, makikita ko ng lola ko. Papaluin ako. Sabi niya, ano na naman ginagawa mo? Kaliligo mo lang, kabibihis mo lang. Paluin. Ka. Umakyat ka, umakyat ka. Umalis ka dyan. So, akyat ako. Magbibihis. Tapos, mamaya, pupunta naman doon, titingin-tingin sa kanila. Tapos, tutulong na naman kunwari na pagtatanim ng palay, tanim-tanim ng gano'n. Mamaya, nandoon na naman. <laughs> Talaga, ano, pasaway talaga. Tapos, nanghuhuli ako ng hito. Yun yung ano ko, laging hinuhuli, hito. Eh ngayon, may isang beses na, ano, hindi ko alam kung bakit, no? Parang, pero sa tingin ko, mas masakit yung maliliit na hito kaysa malalaki eh. Pag natinik ka ng maliliit na hito, naku, ang sakit. So, nadaanan ko, one time, parang talagang na, ano ako, natamaan ako ng hito. Ang ginawa ng lola ko, yung sugat sa hito ko, nilagyan niya ng kalamansi. Nako, mas lalo ang sakit-sakit, iyak na iyak. Wah, <laughs> ayaw ko na, hindi na ako uulit, hindi ako uulit. Hindi na ako uulit, pero maya-maya, ganun pa rin. Sunod na araw, doon pa rin. Mag-aano pa rin. Maghuhuli pa rin ng hito. Tapos nung mga ilang taon na, yung sapa, kasi wala kami, hindi kami sa ilog guys, talagang yung sapa, sapa na maliit na sapa. Tapos yung sapa na yan, ano yan, ano lang siya, nagkakaroon ng tubig lang pag tag-ulan. Pag tag-init, wala. Patay yung sapa na yon. So ngayon, ano no? So ang ginawa ng lolo ko, nilagyan niya ng harang yung sapa. So ngayon, may tubig dyan. So ngayon, hanggang hindi pa talaga mainit na may tubig pa rin ng konti. So yun, hinuhuli ko yung mga ano doon, yung mga maliliit na hipon. At saka ano, yung hito, haluan, yun, kasili, yun, talagang ano. Tapos ang ginagawa ko noon, ito yung naalala ko sa lolo ko, ano siya, ang ginagawa niya, yung haluan o kaya hito, masasarap yung mga hito noon, yung mga itim pa, hindi yung puti na Amilda. So yung hito, tutuhugin niya ng barbecue stick, di ba? Tapos ilalagay niya lang doon sa abuhan, sa mahinang-mahinang apoy. Hindi, actually, hindi apoy, baga, uling. Nakaano siya, malayo siya, di ba? Yung dito yung, ba, dito yung apoy. Dito lang nakatayo. Ang tagal na pagkaluto noon. Pero ang sarap, guys. Naku, tanggal ang lansa noon. Yun ang gustong-gusto ko. Actually, bago namatay yung lolo ko. Eh, kala ko may kumagat.
Bago namatay yung lolo ko, ano siya, ang huli kong alala sa kanya, kasi ano na ako noon, pag grade 2 kasi bumalik na ako sa parents ko. So, nung nag-aral na ako ng UP na yata ako, college na. So, umuwi ako doon, pinakain niya ako ng tikling. Ganon din yung pagkaluto, talagang ano, yung mabagal na mabagal ng pagkaluto sa apoy, sa uling yung tikling. Sarap, sarap ng ano rin. Pero bawal na ngayon, guys. Oh. May kumagat? Hindi. Akala ko meron. So, ano, so, yun yung ano niya, talagang, ano yun, na, ang tagal ng pagkaluto nun, pero ang sarap. Ngayon, minsan naman yung mga tito ko, minsan, ginagawa nila sa gabi, susundan nila yung maliit na sapa na yun, paakyat sa bundok. Tapos, manghuhuli sila ng kasili, ng ulang, ng talangka, kagang, yun. Eh, yun yung gustong-gusto ko, gustong-gusto kong sumunod doon. Eh kaso maliit ako, di ba? Tapos panipaniwala doon sa atin, yung mga ano, may mga aswang, may mga ganon. So hindi pwede, bata ka pa. Yun yung gusto-gusto kong i-explore. Kaya nung ano na ako, nung malaki na ako, nagdadala ako ng flashlight, iniilawan ko yung mga ilog niyan, kung anong meron. Minsan sa river, kahit gabi, nagda-dive ako. Nagdadala akong ilaw. Fish on, fish on, guys. Ah! Yes. Fish on, fish on, fish on. Ah, yes! Oh, oh, oh. Oh, huwag ka mawala. Fish on, fish on. Pangalawa. Yes, effective talaga itong Suruhiki. Tahimik lang. Ang layo niya. Bigyan mo natin sila. Fish on, guys, fish on. Oh. Oh. Lumalaban. Parang wag kami dyan. Wag dyan. Dito, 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 dito. Ay, sibas, sibas. Sibas. Sibas, sibas, sibas. Ay, ay, ay. Ay, ay. Sibas, guys. Ang laki. Dali. Sibas, sibas. Sibas, sibas, guys. Ay. Sibas, sibas. Naku, wag maputol, wag maputol. Wag, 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 wag ka maputol kasi isang hook lang yan.
Yeah. Pasok ka, pasok. Ah, naku, ito ba yata ang ranker, guys? Yes! Yes! Mukhang ito na ranker ko! Tapos, yes! Yes, guys! Oh, aray ko. Yes! Dito pa yata, ito pa yung ranker ko. Dito pa ako sa Sureki. Ay guys, grabe, isang hook lang yan. <laughs> Yes! Ranker, guys. Finally, ito na kaya. Sukatin natin, sukatin natin, guys. Dali! Ang laki! Yan guys, so ang laki. At tapos ito oh, isang hook lang. Ayan oh. Ang laki guys. Ayan oh, ang laki. First time ko! Yes! Yes! Kulang! 75! Ah. Ah. Anong kinain niya? Okay, bye-bye. Yata! Ang laki niya, grabe. So ito yung ating Hitler, guys. Ito lang oh. Imagine, ito lang nag-isang hook lang. So, ang ginawa ko, nag bottom drag ako nito. Tapos nagkasa ko, ano siya, mula sa Toshiba, ano lang, mga 1 o'clock sa Toshiba. So, nandyan siya sa gitna. So, ang laki, nagulat ako. So, akala ko kung ano, ito tumalon. Sabi ko, tumatalon yung kuruday. Kasi pang kuruday ito, guys. Tapos yun nga. Ay, nakakuha tayo. Yes! Dalawa na. Kaya try ulit natin. Yung mga tito ko minsan, pag sila ay na night fishing, magdadala lang sila ng sulo, yung mula sa dahon ng ano, ng niyog. Yun. May isa na naman. Parang strain sa dali. So yun yung na-miss ko nung ano, ng ano ko, nung sa lolo at lola ko. Ang ano doon, yun yung fishing adventure ko. Kaya ako nahilig sa fishing. Dito tayo kasi dito kanina yung seabass. I-try natin dito.
Ay, yun nga. Ano lang, mababaw lang. Na ano pa ako, natakot pa ako na, ano, na hindi makuha natin. Kala ko ito na yung ranker. Kulang guys. Kasi ano, 75. 75, kulang ng 5 meter, ng 5 ano, centimeters para maging ranker. Ikaw, master, kamusta ang kabataan mo? Nung maliit ka pa, anong ginawa mo at nahilig ka sa fishing? Napalo ka na rin ba? Kaka-fishing? Kakahuli ng isda nung maliit ka pa? Na nagutuman ka ba? Hindi ka nakakain? Dahil hindi ka umuwi dahil kaka-fishing? Hindi ka na bang malunod? Or madisgrasya dahil kaka-fishing nung maliit ka pa? Ano yung experience mo? Sige nga, master, i-comment mo nga dito para mabalik tanaw natin yung ating mga ginawa nung kabataan tayo at maalala natin at ma-enjoy, matuwa ulit tayo na ito yung mga pinagagawa natin. Yan, dito naman tayo sa Naraji 50. Mag-pass reaction lang muna tayo, vibration. Bago tayo umuwi. Mag-pancasting lang tayo. Ah! Ano yun? Yeah. Bis na. Hindi. Ano kaya meron doon? Balikan natin guys, balikan natin. Pero baka matrap lang tayo para hindi tayo makauwi, no? Ayan. At dito, magwawakas ang ating fishing adventure ngayong gabi kung saan nakakuha tayo. So gamit yung bottom dragging na technique pang chinning or pang kurodai, nakakuha tayo. So, hanggang sa muli, ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Fish on. Fish on. Kita kits!